Akala ng lahat, nalinlang na si Loki, pero ang totoo, siya pala ang may hawak ng lahat ng baraha. Maiipit niya sa alanganing sitwasyon si Simo, sa harap, aatake ang clone ni Heracles, habang sa likuran, naroon si Loki kasama si Thor. Literal na sabay-sabay ang paglusob. Pero ang pinaka-wild, yung huling panel, clone ni Heracles na mamamatay na, pero kalahating mukha ni Loki ang lumitaw. Paanong nangyari yon? Sino ang tunay, at sino ang lalaban sa huli? Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga coops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok Chapter 104 Spoilers. Sa paglabas ng mga bagong spoilers, muling itinampok ang isa sa mga pinakaastig at matitinding eksena sa laban, ang eksaktong pagbaril ni Simo Hayha sa ulo ng clone ni Loki gamit ang kanyang malupit na sniper shot. Hindi basta tagpo ito, ito ay patunay ng pagiging pinakamahusay na sniper ng sangkatauhan. Isang malinis, pulidong pagtama na sobrang satisfying makita. Pero hindi pa tapos ang laban. Sa kabila ng akal ang tagumpay, may masamang balitang sumulpot, nasa likuran na pala ni Simo ang tunay na Loki, tahimik, nakahanda, at tila nakaabang lang ng tamang tiyempo para umatake. Dito na lalong tumindi ang tensyon, lalo na nang ipakita kung anong sandata ang hawak ni Loki. Kapansin-pansin na ito'y kamukha ng sandatang ginamit niya noon laban kay Okita Soji, at ngayon, mukhang balak na naman niya itong gamitin, pero kay Simo naman. Isang panel rin ang nagpakita ng mahalagang senyales, si Loki at ang kanyang patay na clone. May kakaibang damdaming dala ang eksenang ito, isang pahiwatig ng posibilidad ng buhay o kamatayan ni Loki mismo. Parang sinasabi ng mga author, handa ba tayong makita ang pagbagsak ng Diyos ng panlilinlang? Isa rin sa pinakakapanapanabik na bahagi ay nang gumamit si Loki ng makapal at madilim na usok bilang distraction. Tama nga ang prediksyon natin, ito ang ginamit niya para palihim na lumikha ng panibagong clone habang hindi siya kita. Kitang-kita sa panel kung paano unti-unting nabuo ang clone sa kalagitnaan ng maitim na usok, isang taktika na halatang pinaghandaan. Hindi basta clone lang ito, nilagyan niya ng sapat na enerhiya para hindi mahalatang peke, halos hindi mo na talaga mapagkakaila kung sino ang totoo. Pagkatapos mabuo ang clone, agad itong nabuhay at naging responsive sa mga utos ng original na Loki. Para mas lalong mapagtakpan na hindi ito tunay, ibinigay ni Loki ang kanyang divine weapon, ang Ring of Adbaranat, sa clone. Kapag ginamit ito, mas lalo nitong mapapalakas ang presensya at kapangyarihan ng clone, kaya't kahit mga batikang mandirigma, mahihirapang malaman na hindi iyon ang totoong Loki. Pagkasuot ng singsing ng clone, nagsimula nang gumalaw si Loki. Umalis siya sa lugar at nagtago, mukhang may bagong estratehiya na siyang gustong isagawa habang ang clone naman ay nagsimula ng matinding distraction.
Dito na rin nagsimulang magpakita ng mas matinding delubyo, naglabasan ang mga clone na may itsura nina Heracles, Odin, at Thor, na halos sirain ang buong paligid. Grabe, ibang level ang strategy. At habang abala ang lahat sa kaguluhan, isang panel ang nagbigay ng malakas na hudyat, nagbabago na ng anyo si Loki. Sa panel ding iyon, agad na mapapansin na may kakaiba sa kanyang mga mata, at kung pagmamasdan ng maigi, pare-pareho ang itsura ng mga mata ng kanyang mga clone. Dito na mas naunawaan ang tunay na function nila, lahat ng nakikita ng mga clone, nakikita rin ni Loki mismo. Parang real-time surveillance. Isa na namang patunay kung gaano siya katalino at kapanganib. Habang abala si Loki sa kanyang plano, sa mismong sandaling akmang sasalakay na siya kay Simo, bigla siyang natigilan. Para bang may pumihil sa kanya, hindi pisikal, kundi emosyonal. Pinagpawisan siya, halatang may bumabagabag sa kanya, at doon na ipinakita sa panel ang minamahal niyang si Brunhilde, kasama ang wala ng buhay na katawan ng clone na ginamit sa panlilinlang. Sa eksenang ito, isang malinaw na simbolismo ang binigay ng manga, may dalawang pagpipilian si Loki, ang sarili niyang kaligtasan o ang buhay ng taong mahal niya. Ramdam mo sa panel ang bigat ng desisyon. Ramdam mo rin ang struggle ni Loki. Tahimik siya, pero sa mga mata niya, parang alam na niya ang sagot kahit pilit niya itong tinatanggihan. Samantala, si Simo, ang sniper ng sangkatauhan, ay hindi inaalis ang tingin sa Loki clone na tinamaan niya. May kutob na siya, may duda. Kung titignan mo, hindi nagiging abo ang katawan ng natamaan niya, isang bagay na kadalasang senyales kapag clone lang ang namatay. At higit pa roon, may apat na kakaibang apoy na lumabas mula sa katawan nito. Isang hindi pangkaraniwang tanawin na hindi mo basta isasantabi. Sa kabilang banda, ang tunay na Loki, tila na-stuck sa sariling isip. Sa halip na ituloy ang planong pag-atake, nagbago siya ng taktika. Hindi malinaw kung bakit, pero ang sumunod na eksena ay nagsalita na para sa kanya, lumuhod siya, at naglabas ng maitim na usok mula sa magkabilang palad. Dahan-dahan, nilamon siya ng kadiliman. Sa mga mata niya, hindi na pag-aalinlangan ang nandoon, kundi isang matinding determinasyon. Habang si Loki ay naglalaho sa usok, si Simo naman ay nakatutok pa rin sa napatay na Loki. Hindi niya alam, may panganib ng papalapit sa likuran niya. Ilang sandali pa, makikita ang paa na may suot na sandals, kay Heracles. Isa na namang clone. Ramdam agad ni Simo ang presensya nito at agad siyang naghanda para sa depensa. Kahit clone lang ito, ang lakas ay hindi basta-basta. Isang tamang palo lang, maaaring mamatay si Simo. At dito na rin nahanap ni Heimdall ang eksaktong kinaroroonan ni Simo. Sa wakas, nakita na siya ng buong Valhalla Arena. Lahat ng manunood, mula sa mga Diyos hanggang sa mga tao, nakatuon ang mata kay Simo at sa clone ni Heracles na palapit sa kanya. Sina Brunhilde at Buddha, pareho ring tahimik, nakamasid sa maaaring mangyari. Sa isang iglap, nag-reload agad ng bala si Simo, walang sinayang na segundo.
Isang mabilis na galaw, at nagpaputok siya ng malapitan. Eksakto, butas ang katawan ng clone ni Heracles. Siguradong wala nang susunod na galaw iyon, pinuruhan talaga ni Simo. Pero hindi pa tapos ang laban. Sa kanyang likuran, naroon na si Loki, kasama ang clone ni Thor. Sabay na aatake. At dito pumutok ang pinaka nakakagulat na panel. Ang clone na Heracles na tinamaan ay nagpakita ng kalahating mukha ni Loki. Isang kakaibang pagtatapos sa spoilers, isang eksenang nag-iwan ng napakaraming tanong. Sino ang tunay? Saan ang orihinal? Ano ang susunod na galaw? Ngayon, dumako naman tayo sa tanong, bakit hindi umaalis si Simo kahit natama na niya si Loki? Ang simpleng sagot, instinct, disiplina, at matinding kutob. Sa paningin ng karaniwang tao, parang simpleng pagtitig lang ito. Pero para sa isang bihasang mandirigma tulad ni Simo, ito'y isang uri ng pagbasa sa galaw ng kalaban. Isang tahimik na kumpirmasyon na may mas malalim pang laro sa likod ng lahat, at hindi pa niya ito lubos na nababasa. At kung tatanungin naman kung bakit hindi rin agad umatake si Loki sa kabila ng pagkakataon. Sa tingin ko, ramdam ni Loki na binabasa siya ni Simo. Hindi lang mata ang gamit ng sniper, kundi instinct at disiplina. Para kay Loki, hindi sapat ang simpleng tsansa. Alam niyang isang maling galaw lang, maaaring siya pa ang maunang madedo. Kaya sa halip na sumugod, naghintay siya. Tiyempo ang puhunan, at para kay Loki, kailangang siguradong sigurado siya bago umatake. Kayo, anong palagay nyo? Bakit kaya nag-alinlangan si Loki? Comment nyo lang ang sagot nyo at pag-usapan natin sa baba. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.